Sino yan? Sino yun?
Papa, nakita mo?
Sino yan? Oh!
Anong tawag na to? Bigla daw, ano, pinapasok ni ate, bigla daw pumasok.
Tangina nyo, hindi tumawag ng pulis, tangina nyo. Ah, gago, kung anong gawin dyan.
Kaya nga eh, natatakot ako eh.
Kaya ako dyan eh. Putang ina tayo tumawag ng pulis, putang ina nyo, gago kayo.
Dito, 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 nandiyan.
Saan?
Sa kwarto mo nga humiga eh. Hi guys! So may panibago na naman tayong kalokohan gagawin kay Papa dahil meron ako nakita sa social media na naman <laughs> na kumakalat na yung homeless, yung ano yung homeless na ano, na nakikitulog, nakatayo sa may bahay, yun ganyan. So ito siya, ito siya. Ayan. <laughs> Guys, isasend ko kay Papa yan. Isasend ko kay Papa yan. Sabihin ko na meron tao dito na bigla nakitulog. <laughs> Tatarantay natin si Papa. Sakto na sa palengke ngayon si Papa. <laughs> Let's go! Pa?
Ano yung bibili mo?
Papa?
Oh.
Nakita mo ba yung sinend ko sa'yo?
Wala, wala pa.
May, tignan mo nga muna, tapos tawagan mo ko. Dali mo, nanginginig ako.
Bakit?
Ano mo, hindi saglit, huwag kang mag-ano, si ano mo, ha?
5 minutes later.
Pa?
Sino yan? Sino yun?
Papa?
Sino yan?
Nakita mo?
Oh!
Anong tawag na to? Bigla daw, ano, pinapasok ni ate, bigla daw pumasok. Kasi ano, sabi daw,
Putang ina, pasok nga. Putang ina naman.
may gagawa daw una, tapos biglang ano, ewan ko nga eh.
Nang ano? Uuwi ako.
Ha?
Uuwi ako. Uuwi.
May inano yung ano, ang tawag to, may pamalong dala eh.
Uy, uuwi ako ngayon. Tangina mo.
Eh, ano gagawin ko to? May pamalo nga dala.
O bakit uuwi ako?
Ha?
Uuwi ako ngayon. Tangina nyo. Hindi tumawag ng pulis. Tangina nyo.
Hindi ko nga kilala pa eh.
Kaya nga uuwi ako ngayon. Tangina ka.
Lalabas mo na pala ako, natatakot ako, mamaya hampasin niya ako.
Oh, hintayin nyo ko ah. Hindi na ako muna mamalengke.
Ano no?
Hindi muna ako mamalengke.
O malengke ka na muna kaya hayaan mo siya matulog dun muna.
Ah, gago kung anong gawin dyan.
Kaya nga eh, natatakot ako eh.
O, sige na, sige na. Kaya uwi ako.
Anong gagawin natin? Akala mo naman magaling ka din.
Uuwi nga ako dyan eh. Putang ina tayo tumawag ng pulis. Putang ina nyo, gago kayo. Ako dyan eh. Putang ina tayo tumawag ng pulis. Putang ina nyo, gago kayo.
Ala, sige, dali pala, dali mo pala pa. Sino magpapaalis doon? Natatakot nga ako.
Ako! Hintayin nyo ko.
Ha?
Hintayin nyo ko dyan.
Uuwi daw siya. <laughs> So, uuwi siya guys. Antayin natin siya. Pa, shh, come here.
Asan? Putang ina niyan.
Saglit lang, nandiyan sa kwarto eh.
Eh, magkano ko? Putang ina mo.
Eh, teka na, natatakot nga ako. Kumuha ka muna ng ano. Pinapunta ko na si ano, ate sa barangay.
O, bakit wala pa hanggang ngayon?
May pamalo, kakaalis na nga eh. May pamalong dala nga eh.
Kahit na, putang ina niya.
Eh, ito, kumuha ka kaya ng pamalo.
Pamalo, pamalo.
Kumuha ka ng pamalo. Mga...
Putang ina ka ba? Ba't kasi papamalo mo?
Nagkakatok-katok pa yung ano. Ano yan? Ba't ganyan pa? Bakit ganyan pamalo yung kinuha mo?
Ano nga? Putang ina, wala akong makita pamalo eh.
Ano, daspa naman, masasaktan ka ba sa daspan?
Ito yung bakal, putang ina mo ah. Ito, bakal, buhok mo sa kanya, putang ina niya.
Ano yan? Ay, bakal pa yung ano, saglit lang eh. Wala. Ito, dito siya, nandiyan siya. Dito, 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 nandiyan.
Saan?
Sa kwarto mo nga humiga eh.
Putang ina mo, paano nalaman ito sa putang ina mo?
Ayun na, ayun na.
Ina mo, hayop ka, wala eh.
Ayun na, ayun na.
Ina mo, hayop ka, wala eh. Tarantado ka, putang ina mo, tinawag mo lang ako. Putang ina mo, hayop ka. Uuwi nga ako dyan eh. Putang ina tayo tumawag ng pulis, putang ina niyo, gago kayo. Tarantado, putang ina mo, bigat-bigat pa rin, tarantado ka.
Homeless yun, homeless. Nakahiga lang.
Pahiga lang homeless. Putang ina mo.